Yan tayo mag ah, <laughs> sarap.
Sa likod. Maglibag, libag. <laughs> Ang daming libag.
Libag, libag.
Ano ba yan? Yung swimming pool natin mangingitim. Maglibag, libag. Wala, natatanggal na yung libag. Ang dami, balik na. Ang daming libag, libag.
Ang tagal lang nag, ano yan, libag-libag, talagang ano yan.
Maglibag, libag.
Laksan mo!
Ang dami, oo, ayun, oh, kita, oo, yan, ayan, yan, oh. Hmm, hmm.
Kulay itim na.
Hmm, hmm. Oh, ayan, oo.
Nge.
Kita yung libag. Na, maliligo sa pool, nagpalibag.
<laughs> Okay lang. Dito. Ito.
Ayan, oo, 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 tanggal ang libag. Oh, tapos ililigo mo dali.
Ayun na ba sa'yo?
Yung may libag. <laughs>
Dito sa camera naman.
Lagyan natin Zonrox. <laughs> Para tanggal ang mantsa. Yun, ang dami.
Ah, ang sarap ng pakiramdam dog nala, naalis yung big, big bag.
Palitan natin yung tubig.
Siyempre, alangan.
Ang dami libag mo.
<laughs> Ah, ay.
Ang dami.
Kinat sa libog.
Doon sa dit, ano mo, dibdib.
Ito pang hilod do. Oh.
May pangalan pa mo. May pangalan. Basta tubig namin, ang itim na. <laughs> May libag. Ikaw ko tanggal sa likod.
Hmm?
Ang dami. Ano sa likod?
<laughs> Sarap.
Yan. <laughs>
<laughs>
Huwag ka maalis. Yan.
Walang mais ha. Swimming pool ah. <laughs>
<laughs> Maglibag ka lang, huwag ka maihi.
Yan na. Ikaw naman?
Hmm, ako.
Oh.
Hmm.
Oh.
Naglalabag ako sa likod.
Okay. Ah, ayos, alis ang alis ang ating libag. Uh, salamat po. Ah.